So itong printer na to guys, yung L360, ito yung inayos ko kahapon na multiple paper feeding siya. So hindi lang isa, dalawa, tatlo yung kinakain niyang papel. At ito nga ay susubukan natin ulit dahil nag-cleaning ako dito. Tingnan ko kung okay na yung print niya. Kasi merong doble-doble yung mga letra niya, tapos putol-putol. So nag-cleaning ako. Kung hindi yun alis yung putol-putol na yon, so mamaya i-manual cleaning ko siya. And then yung tumutunog dito habang nagpi-print. So try na natin mag-print. Ayan. Okay na yung paper feed niya. Isa na lang. Yung problema yung tunog na yan. Yung tunog na yan yung masakit sa tenga. At ito nga yung print out niya. Ayan. So hindi maganda. Parang doble-doble yung iba. Ayan. Tapos yan. So mamaya pagbukas ko nito ay mag manual cleaning ako ng head, print head, tapos ayusin natin yung tumutunog. So ito na guys yung reason kung bakit tumutunog to. Ayan. Ayan, parang nagja-jump ditong parte. So marahil dito yun sa timing belt niya. Ayan. Lumabas na kasi yung mga parang fiber niya at yung parang mga gear niya ay wala na. Yung iba wala na. Ayan o. Pag dyan parte, yan, tumutunog. So ayan guys, palitan natin ang timing belt.
So ayan guys, pag minumove siya, wala na siyang, yan, kanina naglalagatok, ngayon wala na. So try natin ito mamaya pag nakabit ko na.
So ito na guys, so, nakabit ko na siya.
Hindi yan totoo.
So magpe-print na ako. Yan. So ayan na guys. So, wala nang ingay. Yan. Wala nang lagatok na maririnig. So timing belt lang yung sira niya. And tingnan natin yung print out. So ayan oh. Medyo okay na yung print out niya. So mag head clean na lang tayo dito. So mamaya ipa-flash ko na lang to. So hindi ko na to ipapakita sa video dahil mayroon naman akong video noon nasa YouTube ko. So ayan guys, okay na. Thank you for watching.